John Lloyd Cruz on son Elias, "Iniligtas niya yung buhay ko." Walang kondisyong hiningi si John Lloyd Cruz nang tanggapin nito ang imbitasyon para maging bisita ni Boy Abunda sa week-long birthday celebration ng TV host sa Fast Talk with Boy Abunda ng GMA7. Sinabi ni John Lloyd na sasagutin niya ang lahat ng mga tanong ni Boy at tulad ng binitiwang salita, sinagot ng award-winning aktor ang lahat ng mga katanungan tungkol sa kanyang personal at profesional na buhay. "Parang ang daming nagbago pero parang ganoon pa rin lahat," sabi ni John Lloyd sa pakikipag-usap niya kay Boy sa episode ng Fast Talk na umere ngayong Martes ng hapon, Oktubre 24, 2023. "Itong paglabas sa panahong ito, yung paglabas ko ngayon, nag-makeup ako ulit, nagbihis, parang bago ulit. Ilang beses na natin itong ginawa pero dahil siguro sa nagdaan na panahon, sa mga nagdaang pagsubok, sa mga nagdaang learning, parang may bago siyang ibig sabihin." Tanong ni Boy kay John Lloyd, "Are you happy?" Sagot ng aktor, "Sobra, lalo na today, ang dami kong nakitang mga tao, wow, talagang naks. Alam ko paghiga ko mamaya, maganda itong araw na ito." John Lloyd on son Elias, napangiti at nakliwanag ng husto ang mukha ni John Lloyd nang mapag-usapan nila ni Boy si Elias, ang anak ng aktor sa dating karelasyon niya na si Ellen Adarna. Saad niya, "Sobrang panalo, napakaswerte ko. Yon ang naging pinaka-role niya sa buhay ko nung dumating na siya, yun talaga yung wow. Siguro yung pinakasimpleng maipapaliwanag ko is si Elias, parang iniligtas niya yung buhay ko. Hindi ko ma-imagine yung buhay ko kung paano magtutuloy kung hindi dumating si Elias. Ang dami niyang ibinigay na bago. Bagong kahulugan, bagong duties, mga bagong all of sudden, iba na yung tingin mo sa lahat." Tatay na tatay na pagsasalarawan ni John Lloyd tungkol kay Elias. Co-parenting status with Ellen. Nang maging paksa ang co-parenting agreement nila ni Ellen kay Elias, sinabi ni John Lloyd na ayaw niya na magpanggap. Aniya, "It's a little bit of a challenge. Ayokong i-sugarcoat kasi ayokong mag-pretend. We're co-parenting but depende sa definition ng co-parenting. Ako from my end, to simplify, paano ko ba siya pinapalaki? Siguro yung to live without imposing. Gusto ko siyang tanungin and gusto ko siyang mag-develop ng sarili niyang capacity to decide on certain things. Siyempre yung mga bagay na hindi pa niya kayang desisyonan, yun ang role namin. Sa nakikita ko naman, napakaswerte ko, marami dyan yung similar cases kagaya sa akin, much, much lesser yung time with a child or have a small time to call. Kaya napakaswerte ko, kaya ako ay nagpapasalamat kay Ellen, kay Derek dahil iniisip nila yung kapakanan ng bata." Ang tinutukoy na Derek ni John Lloyd ay ang mister ni Ellen na si Derek Ramsay na tumatayong pangalawang ama ni Elias. And that's it for today's video. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe, like, and share for more showbiz updates. Bye!